Nagano ako, kaibigan Amaya, gagamitin ko to ano ba, bukas. O hindi pa sa 7 pala. Isugbaan ng bulad ba? Or sugbaan ng pansit. Yan. Pinagtatawanan lang tayo.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga hunters? Yun, Ghost Hunter 18 po na. Kumusta po kayong lahat? Na, belated happy. Ano pala? Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat, no? At ayun, Happy Three Kings po. Na, sa inyong lahat. So ngayon, wala man tayong explore ha. Kasi magkuha tayo og kwan. Mangunguha muna tayo ng bagul. Pangsugnod ba? Doon sa ano, sa itaas, no? Kita ko mamaya. So yun, kumusta po kayong lahat? No? Kumusta po kayong lahat dyan, mga Itinatics natin? So salamat po sa lahat ng nag-abang, nag-aantay sa <coughs> bawat upload nating video sa YouTube. Salamat po talaga sa inyong lahat. Whew! Natin eh. Tagsan sa bidag bukid hangak. Grabe ka tuktok ni Drea ba? Oh. Ah, gusto nyo guys, oh. Grabe kalayo. No. Basketballan. Kahit nasa basketball, hindi na ako naglalaro. Yung bang ano lang ba, yung exercise, exercise, hindi na talaga. Ha. So guys, diri na po tayo mga, dito tayo mangunguha ng kawayan. Para sa ano? Para sa gawin natin na amakan, kalakat. No. So ngayon di muna tayo na gano'n ng amakan kasi maulan. No, Disyembre, Enero, maulan talaga dito. Kaya wala din, malalangan lang tayo. Yung bang madadaot lang po yung ano, yung kawayan, sayang din yung effort natin. Kasi ano yan eh, madadaot. So ano lang, pakita ko lang sa inyo, no, yung habang wala tayong explore, ano yung ginagawa natin, no. Ito bukag, magdala tayo bukag. Bot kabalo pa ba kung pasanan eh. Masakit ka tong ulo. Huh. Wala kasing kahoy. Kaya ang gagawin ko, ito na lang bagol, no? Salin atong Pasko, mo na itong kuhaon. Ay, nadi kahoy din nani ginagmay, oh. Ah, ito na akong kuhaon ugma. No? Magkuanta ba, magluto tag balhibo. Yun, nadi ko na di, oh. Ro. Dirita.
Ay, dara akong giingon nga bagol. Phew, mao ni si bagol agay. Kuyawa pud ani pugunan ni nga nagbawd-bawd man ni. So karon guys, daghan na pug amigas lagi. Dito ibutang ning kamera nato guys ha. Ambot lang og maklaro ba ta din ha ni. So, mo na pangutana kung maklaro ba ta ari o dinhi. No. Di baling walang handa basta ang importante ano lang. Yung bang malakas lang, okay na yan. Baka maliligid tayo dito, no? Tama na ni. So yan. Ah, nagamigas man eh.
Kalain ba di aning uluhan ani? Mubo man kayo. Kasakit ba sa uluhan ani? Sa man bukagan eh? Maot man bukagan nila. Agay, agay. Iskat na, nataga ka na. Nasyalan po din bukagan ni nga aron mga mautan eh. Oh. Nagkuyog ra man ni bantog ra. Naunsa ba din ni day wala man ni dapat din hani man ni dapat siya oh. Diri. Wow. Hoy. Kaibigan Amaya, ikaw ba yan? Wow. Di ano, nandito ako sinusundan pala ako ni kaibigang Amay. Nandun din ano, tapahan sa atbang. Yan. Nagano ako kaibigang Amaya, gagamitin ko to ano ba, bukas. Oh, hindi pa sa sibin pala. Isugbaan ng bulad ba? Or sugbaan ng pansit. Yan. Pinagtatawanan lang tayo. Ano? Wow. Sabi po ni kaibigang Amay na, magandang umaga po sa lahat. So magandang umaga din po sa iyo, kaibigang Amaya. Pasensya na po talaga, medyo matagal po akong hindi naka balik doon no sa inyo kasi busy din no. Tsaka itong ulo ko malaba din kasi walang ano ba, walang masyadong tulog. Ganun pala pagka ano, kapag lalo na kapag walang bigas, di ka makatulog. Kaibigan Amaya, kumusta po kayo? So yan, sabi po ni kaibigan Amaya, okay lang po daw siya na, pero kaibigan Amaya, bakit ka nandito? Ano ba yung ano natin ngayon?
Ha? Grabe, oh, sabi po ni kaibigan Amaya na ano daw, naalala ko pa ba daw yung ano, yung mga pinag-usapan namin noon, no? Lalong lalo na po talaga, nasabi daw niya noon na yung, di ba na, ano din, tinanong ko na to sa iyo noon na kaibigan Amaya, yung ano ba, yung bang, yung isang uri ng pananakop na hindi mapapansin ng tao, no? Kasi sa ano, natanong ko din sa kanya noon at nasabi na din niya sa akin noon na siguro alam na natin to na mga kala ko ay yun na po, no. Yan mo nga kaibigan Amaya para maisa-isa ko na lang ano yung balikan natin yung mga sinasabi mo noon at saka yung gusto mong i-ano ngayon, isabi ngayon. Kala ko lansang. Yun, sabi po ni kaibigan Amaya, no. Unang-una, pinapaalala po niya sa ating lahat, no, yung 10 na daliri, no. At saka kumbaga ni-review lang po niya, no. At dalawang yung ano, yung dalawang paa na may 10 daliri, no. Ano kasi yan, yung isang paa ay bakal at yung isa may halong putik. So at saka yun na nga, yun na, ang isa ay yung isang paa ay may halong putik. At saka sinabi din niya na darating ang panahon na pati yung pera natin hindi na natin yan magagamit, no? Kahit na ang tao po ay pera po talaga yung pinaka goal talaga na makuha, pero <sighs> hindi na daw yan, no? At saka hindi mapapansin ng tao na ito pala ay isang pananakop na. At yun, ang ibig po daw sabihin, inuulit-ulit niya na yung ano, yung putik, kahit na gaano katigas yung bakal na ginagamit pandigma or sa mga bansa na makapundar sila para doon, pero hindi yan magagamit kapag yung ano, yung isang paa na may halong putik, yun ang gumalaw, no? At nasabi niya noon, ang akala ko nga ay yun na po, no? Kaya sinasabi niya na yun po ay isang partial pa lamang, no? Maraming buhay ang nawala dun, no? Pero partial pa lamang po daw yan. Sabi niya, mag-ingat po ang lahat kasi papalapit na papalapit po ito, no? Ang ano niya, konting ano lang ito, konting ano lang, konting Galawan lang po ito, lalaganap na po ito sa buong mundo, no? Kasi ang ano niya, eh, kahit na gaano pa kapangyarihan po ang isang bansa, no, o isang kaharian, no, pero kapag ang ano na yon, yung bang isang pandemya ang tatama, no, sa buong mundo, wala talaga, hindi magagamit yung ano, no, yung mga higher firearms, ano ba tawag doon, yun, hindi yun magagamit, no, kasi lahat tayo, no, makapangyarihan man or yung bang mayaman man or yung walang wala sa buhay, ay walang ano dito, walang takas dito, no? Kasi kapag yung isang paa na putik, na may halong putik, yun po ang gagalaw dulot ng panahon. Yan po, no? Yan po talaga ay walang takas po ang tao kasi isa po yung epidemya or kumbaga salot po. So ngayon, sabi po ni kaibigang Amaya, matagal na po daw niyang itong pinabot sa atin. Naalala ko pa po yun, no? At may tinanong ko pa yun. Ngayon, kaya daw nandito siya kasi ito po daw yung ano, yung pangatlong araw po, no, ng umpisa ng tinatawag na ano, 2025, no. So bagong taon. So sabi niya marami pong magaganap dito, no. Pati po sa politika, sinasabi na po daw niya yan, no. Sabi niya hindi lang daw po natapos yung pinag-usapan namin, no, yung top 10 na pinakano talaga. Pero ito na, no, na sabi po ni kaibigan Amaya, hindi natapos yung top 10 na pinag-usapan namin kasi naging busy po tayo, no. Yun, sabi niya, ito na sana yung ano, parang naunahan na siya, no, nahuli na siya, pero at least na ano daw niya ay okay lang naman daw. Basta sabi po ni kaibigan Amaya, mag-iingat po, no, at lalo na ngayon, no, kasi napaka kung ano po daw yung ano, oh. Panuhot ako, nakautot pa yun ako. Yun, sabi po niya, marami pa daw nagdalawang isip, no, or hindi alam kung sino po daw yung ano, isang dragon, no. So ngayon gumagalaw na po ang bansa na yung ano, yung maghahari talaga. Hindi yan mapipigilan, no. Tulad na nung sinabi ni kaibigan Amaya dati pa, ito talaga i-review na lang, sinabi na po niya ito, no, kasi nagbabandyang panganib, no, na Yun, sabi ni kaibigan Amaya, sinabi na niya. So ngayon ito, tatlong ano pa lang, araw pa lang ng 2025, eh, parang nasa peligro na po, no? So tahimik lang pero madali lang dito, mabilis lang ito, no? Nakakalat. Kaya sabi niya, eh, maraming ano, marami daw hindi naniniwala or hindi ba sumasangayon na sila po yung dragon, no? Kasi sa ano daw nila, sa mga anong tawag doon, mga imbento nila ay yung pinagtatawanan lang, pero sabi ni kaibigan Amaya, iba, iba ang ano nila, iba po yung pakikipag ano nila, no? Yung gusto talaga nila na sila yung maging pinakamakapangyarihan pong bansa sa buong mundo, hindi sa pamamaraan ng digmaan, no? Ang sa kanila ay sa ano, sa ekonomiya. So ngayon, kahit saang bansa nandun sila, puro pataas ang yung bang negosyante. So tataas talaga yung ekonomiya nila. Doon sila makikilala at hindi natin yan mapipigilan dahil ay yun, nasabi na po yan, no? Kung baga sabi po ni kaibigan Amaya, naisulat na po yan. So wala tayong magagawa. So kaibigan Amaya, may ano lang sana ako, may ano ba yung ibig niyo sabihin? Kasi parang ano pa ako eh. Ito na po ba yung ano, yung sinasabi ko ba noon na yung COVID-19 ay sabi mo pinagtawanan mo ako kasi hindi pa daw yan mao, yung bang hindi pa yan daw ano, yung parang sa ano pa lang, i-testing lang po yan, yung parang try out lang po yan. Totoo po ba yan, kaibigan Amaya? Yan, sabi po ni kaibigan Amaya, eh, ano po daw yan, kung baga sa ano yan, ito, yan po daw yung first batch. So ngayon, malapit na po daw paparating yung ano, yung pinakadelikado po talaga, no. At sabi po niya, mabilis lang po talaga itong kakalat kasi para bang ano, yung bang sinegregate yan, no? No, bawat bansa kasi mayroon silang lahi. So napakabilis daw yung kakalat, no? Mayroon lang ano diyan ay hindi natin alam, no? Sabi po ni kaibigan Amaya, kaya mag-ingat, wag lalabas. Basta lalabas, no? Kasi baka may makasalamuha daw tayo na nagdadala na po, no, sa isang sakit na to. Kaya delikado. At yun, sobrang bilis ng pagkalat at wala pang ano, wala pa ditong gamot sa ngayon kasi ay sabi po niya, yun talaga, may babagsak na ekonomiya, no, sa isang magaganap na pandemya. Pero Sa sikretong ano, mayroong lumalago yung ekonomiya. So parang nagigits ko na po yun, kaibigan Amaya, ano, yung ibig mo sabihin. Kasi siyempre, pag mayroong ganyan, mayroon din niyang lunas. So sino kayang gumagawa ng lunas at saan nanggaling? So yun, sabi po ni kaibigan Amaya, lahat na po daw sinabi niya. Yung maraming tatanong, Antikristo, 666, maraming ganun. So napaka-normal, napaka-normal po ng ano, yung magaganap pag dito na sa mundo. No, hindi yung makikita natin na may 6, ayun talaga, hindi wala. No, ano lang yan, pansinin lang po natin talaga yung paligid. No, baka dito, no, pag mulaganap ito, marami na muling masasakop nito. So ano lang, you know, at saka 'di ba kung naalala natin si kaibigan may tawan-tawa. Naalala natin 'di ba nung ano, yung nabalitaan po, no, hindi ko lang napansin kung sino yun, nabalitaan na mayroong isang hari na ipapanganak, isang Mesiya. Ano yung ginagawa, no? Yung ano, yung ginagawa, hindi literal na inano talaga, kung hindi saan ba? Ito ano lang po, bigyan ko po kayo ng clue, no. So ano kasi, wow. Ano kasi yun, kumbaga, 'di ba noon sa time ni yung nasa sinatapunan pa itong tinatawag na Mesiya, mayroon na diyang nagpe-predict na may ano, may Mesiya na paparating at tatawagin siyang Mesiya. So ang ginagawa para hindi siya malampasan sa kanyang pagkahari, eh, 'di ba? Hindi literal na nilulutos talaga, no? Galing pa lang sa tiyan, tinitira na. Gusto nang tapusin yung ano, yung hindi talaga ba mabubuhay. Kasi anong ginagawa? Pinadaan po. Sa ngayon tinatawag yan ng ano, na PSA sa ngayon, no? O local civil register, mga ganun, or NSO. Basta yun ang tawag sa ngayon, yung bago, no? Kinukuha yung mga detalye, ano yung ano diyan, kung sino yung buntis, sino yung gano'n-ganon, saang lugar. Pagkatapos ginanon. So noon yun ha nangyayari. So ngayon kaya yung pagluto sa ano, ano kaya yung gagawin, 'di ba? Nasa gobyerno pa rin yung lahat ng mga galawan. So kaya nga siguro sinasabi po ni kaibigan Amaya, normal ang lahat, no? Sa hindi pa nangyari matatakot tayo, pero pagdating na ng ano, normal ang lahat kasi diyan po pinadaan. So tapos may naka ano pa yan, may naka Ano, may nakasabay pa yan na tulong pinansyal. So sino ba yung taong hindi masasakop dyan? Pero lahat yan ay dyan talaga dadaan. Kasi kung hindi yan idadaan dyan or magsiparit na lulutos talaga, may gobyerno tayo. So kalaban na gobyerno. Kaya sa gobyerno po idadaan lahat yan. So nakaproseso na po yan kasi tulad ng sinabi ng kaibigan Amaya, lahat po yan ay nakasulat na. So nakaproseso na yan lahat. Time na lang, taon na lang ang kulang. Tulad ng ulit-ulitin ko, no, yung ano talaga, yung bang kay ano, kay Kristo noon, simula bata, hindi pa siya, nasa sinapupunan pa lang, nilulutos na yan, di ba? At yun, sa basta naintindihan niyo na yun, no? Naintindihan niyo po talaga yun ang ibig sabihin. Kaya mag-ingat po tayong lahat, no? Alam na po talaga sa taon na ito kasi kaibigan Amaya, nandiyan ka pa ba? Kaibigan Amaya? Sige, sige, yun. Sabi ko ni kaibigan Amaya, at nasabi na daw niya doon, no, na maghahati po ng ano, ng yung kumbaga, no, sabi niya yung sa leftist na side is maghahari po talaga. Magdodomina at siya yung maging ano, mamamahala po. So, ang ibig sabihin niyan, may time talaga na yung Satan na kapangyarihan uupo sa pwesto at yun, free willing ang lahat. So, kaya nga sabi nila ay magsisisi po yung tao. Pero wala tayong dapat ano dyan, sisihin talaga. Kasi ay plano po yan ng Panginoon. So, lahat, kung free willing, di free willing tayo, no? Hindi tayo yung bang magsupak-supak lang po talaga. Pero, sabi po ni kaibigan may nakadepende na po yan sa tao kung susunod. Kasi kapag hindi ka susunod, ito yung sabi na sakripisyo, no? Sinasabi na alam mo na kung paano maiwasan yung sinasabi na 666, Antikristo. Alam ko na kung paano, kasi nakasulat yan. Pero ang problema, pag sa akto na, aktual na nangyayari, hindi mo na yan makikita na sila yan, no? Kasi magtakuban na yan, yung bang lansis na yan. So paano? Tulad ngayon, ano po yan kaibigan Amaya, yung ano mo?
So yun, no? Oh, so yun, pasensya po kaibigan Amaya. So yun, si kaibigan Amaya po hindi na po magtatagal pa sa pinapabot lang po niya. So tayo naman, uwi na lang po, no. So pasensya na po kasi sabi ni kaibigan Amaya na nahimik siya kasi parang binalikan ko lahat, no, ni-explain ko lahat. So nakinig lang po siya. Kaya yun, sabi po ni kaibigan Amaya, lahat po daw ay nasabi na po niya, no. Yun nga, paano ka makaiwas kung nandyan sa ano, sa yung bang legal na pamamaraan yung pagtugis o legal yung pamamaraan yung pagpansakop, pagpanakop, no? May ano pa yan, may mga cash assistance pa yan. So basta nakapirma ka, nakalista ka, yun na yun, lahat na yun. Tapos pagdating ng sakuna o pandemya, masasakop ka talaga, no? Kasi hindi ka makakalabas, no? Hindi ka makatuwid sa kabilang bayan o hindi ka makapunta sa trabaho mo kapag hindi ka makabilang lahat. Hindi ka free, no? Hindi ka free makalabas kung hindi ka mapabilang. So, yan po. Ano na yan, masabtan na nato tanan, no? So, pero para sa pamilya natin, 'di ba? Para sa pamilya natin, kinakailangan natin magpasakop para makapagtrabaho tayo, para may makain. So, yun, no? Ano yan, rason po yan talaga, pinaka-good na rason. Kaya sa ngayon o sa hindi pa talaga nangyari, hindi natin pwede na sasabihin na kaya kong iwasan ang pananakop ng ganito, ganyan, no, ng Antikristo, ganyan. Kasi alam ko na nakasulat yan. So sa totoo lang talaga, pagdating ng panahon, hindi natin kaya. Kasi, yan, tulad ng sinasabi, nasa legal po yung paglulutos, no. So, paano tayo makaiwas? Di ba? Paano tayo makaiwas? May pamilya tayo na pinapakain, tapos hindi tayo makapagtrabaho kung hindi tayo magpaturok o hindi tayo magpalista o ano man yan, magpasakop, no? Di ba? So ganyan po, no? Kaya sabi ni Maya, o noon pa yan sinasabi, o kahit nasa ano, sa nakasulat, hindi lang talaga yan directly na sinasabi na ganyan, pero malaki po yung kaibahan sa nakasulat sa nangyayari na, kasi iba na po yung hitsura kapag dito na nangyayari na. So sana po naintindihan po natin at so yun, salamat po kaibigan Amaya, at salamat po sa ano, sa bagong araw na binigay po sa atin. Sana po ay ligtas tayo palagi. So yun, mga kaitinatics, no, hindi na po tayo magtatagal. Maraming maraming salamat po. Sana po ay may natutunan tayo at saka sana po ay Palagi tayong gabayan ng Diyos Ama. So yun, bye bye po. So ano na lang, kasi mabigat kasi magdapa ako ng camera. Since si kaibigang Amaya kanina pa yun, no? Tayo na lang po yung nagmamaritisan dito. Si kaibigang Amaya kasi ay kanina pa. So yun lang po siguro yung balak niya ano sa atin. No? So ngayon, uwi tayo, bugata ba ning wala mo uluhan, di ba? So yun na mga kantero, kita-kita lang tayo sa sunod nating mga upload ng mga video, no. So ingat po kayong lahat dyan, no? Ingat po kayong lahat dyan kasi ako uwi muna at hindi muna talaga ako mag-explore siguro sa mga liwas na po ng birthday ng mga anak ko. Ito gagamitin to no, pangsugba ng bulad. Kaya yun, bye bye po, bye bye po at keep safe and God bless po sa ating lahat.